Ayan, muling magandang umaga po sa ating lahat. Ah, sapagkat si Kamading po ay may dumating na biyaya kahapon po. Ah, salamat po sa nagbigay ng bigas. Ah, bagaman po at ito ay bigay lamang kay Kamading sa aming mag-asawa, ay tayo po ay mamamahagi rin ng para sa isa laang po. Bibigyan ko po yung aking ate dahil siya po ay may edad na, wala nang sapat na hanap buhay. Ah, bibigyan ko po ng limang kilo. Ah, tayo po ay may, nad- may natanggap na biyaya din ngayong umaga. Maraming maraming sa- salamat po doon sa nagpadala ng isda sa mag-asawa dyan po sa boundary. At dumating daw po kahapon, lumaot uli ngayon. Sana maraming blessing silang mahuli. Ah, nagbigay po sila ng isda na pangulam. Maraming maraming salamat po. At ako po ay namahagi din sa dalawang bahayan ng isda. Ayan. Akin pong babahaginan yung aking uh, kapatid at ito po ay senior na. Uh, bibigyan ko po ng limang kilo. Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. Maraming salamat po sa iyong pamilya. Sana po kayo ay biyayaan pa ng maraming maraming uh, biyaya sa araw-araw at nawa po ay tayo habaan pa ng Panginoon Diyos ng ating hiram na buhay. Ayan po. Ayan po. Ayan. Binigyan ko rin po sila ng pang-ulam. Si Ate Ali at saka si Ate Hiling. Ate, happy birthday!
Salamat.
Happy birthday to you. Birthday mo ngayon. Ilang taon ka na, ate?
seventy-five.
seventy-five. Ayan, siya po ay seventy-five years old na ngayong araw na ito.
Silver na eh. Ano?
Bagaman po at uh,
Ano ba? Ano ba sa kabila?
bagaman po at uh, siya ay seventy-five na, ay kakantahan na lang mamayang hapon. Anong anong ating handa?
Wala.
<laughs> Wala. <laughs> Sa hirap ng buhay, walang handa sa ika-pitumpu't limang kaarawan ng aking ate. Ayan. May bihon dito ah. Ay, hindi ko lang alam kung anong ilalahok ni Nini.
Nasa nini.
Si
Yun lang.
Unang, wala, nasa Santa Rosa.
Miskat.
Ayan. At tayo po ay, sapagkat sila naman ay malalakas pa, papahingin po, papahingin ko rin po ng uh, dalawang kilo yung aking pamangkin. At uh, sila po naman ay malakas pa rin ang katawan kaysa sa aming mag-asawa. Ayan, kaya pa nilang kumayod. Kami po ay umaasa lamang sa aming uh, mga gawaing pambarangay. Sa isang quarter lamang nakakatanggap ng sahod. Kaya po ako'y malaki ang pasasalamat doon sa biyaya na natanggap namin. Ayan. Ilan? Tatlong kilo. Ayan. Ibibigay ko po naman yun sa aking pamangkin. Ayan. Hanggang dito na lamang po. At uh, teka, uh, nadalhan ko na po ng uh, isda yung aking kapatid, si ate at saka po si Ate Ali. Ay sapagkat siya may bigas na matatanggap ngayon, ipapahingi ko rin po yung isang pirasong isda na pang-ulam. Ayan po. Maraming maraming salamat sa mag-asawa na nagpadala ngayong umaga ng isda. Ayan. Sana po ay pagpalain sila na sana ay marami pang mahuli. Si Kamading po ay walang hanggang pagpapasalamat sa araw-araw na pagkilos natin ay halos po talagang ang panalangin natin ay huwag mawawala. Ayan, hanggang dito na lamang po ang uh, aking pasasalamat. Ingat po tayo palagi. I love you all.